Hello, good afternoon, good afternoon mga bishi. Ayan, magluluto po ako ng shrimp. Yan, binoiled ko na siya. Tapos ilalagay ko na yung luya. Gisa lang natin ang luya. Tapos yung bawang. Tapos isunod na natin yung ating sibuyas. Hayaan lang natin na maging golden brown. Kasi iluluto ko siya sa gata. Hayaan lang muna natin ng mga 10 minutes bago natin ilagay ang ating gata. Okay, mga friendship, after 10 minutes, ganito na. Napakabango niya. I-add ko na rin yung ating 1 can na gata. Kasi dito sa amin, walang niyog. Kaya ang mga ginagamit namin, puro nakakan. Ito nga pala mga kabeshi, ito yung ginawa kong chili sauce. Kasi marami akong chili na tanim. Lagyan natin konting ano lang para maano siya, maanghang. I-cover lang natin hanggang sa maluto. After 10 minutes, niluto ko siya sa gata. Yan, okay na siya mga besi. Napakasarap nito. Kalimutan kong lagyan ng salt. Pero nilagyan ko na siya kanina. Siyempre, hindi tayo Pilipino pag wala tayong rice. Pati mga anak ko, yan, Filipino rice na rin yung gusto nila. Sige, kain po tayo.